Nakitaan ng pagtaas ang bilang ng mga kaso ng pneumonia na dinadala sa Philippine General Hospital sa Maynila. Ayon sa tagapagsalita ng PGH na si Dr. Jonas Del Rosario, marami sa mga pasyente ang nakararanas ng severe pneumonia at kailangan ng naka-intubate o lagyan ng tubo sa lalamunan na magsisilbing daanan ng hangin mula sa ventilator. Dahil dito, nangangamba ang kanilang pamunuan gayong puno na ang mga ICU at nababawasan naman ang oportunidad na sumailalim sa kanilang gamutan ang mga pasyenteng may cancer, na stroke, inatake sa puso o dinadialysis. Kaya naman panawagan ito sa LGU Hospital na kung maaari, ang mga ito na ang umako sa pneumonia patients bilang pagbibigay daan sa mga pasyenteng humaharap sa mga nabanggit na karamdaman na bahagi anya ng kanilang specialty services. Sa datos ng Department of Health mula January hanggang June 2023, 82,122 na kaso ng pneumonia ang naitala sa rural health units. 26.93% itong mas mataas kumpara sa naitalang kaso ng pulmonya sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Ilan sa mga sintomas ng pneumonia ay pananakit ng dibdib, hirap sa paghinga at mataas na lagnat. Payo naman ng PGH sa publiko, makatutulong laban sa sakit na ito ang pagpapaturok ng pneumococcal vaccine na siyang depensa laban sa pinakakaraniwang pinanggagalingan ng pulmonya. At yan ang MBC Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.